Wala pa jud ko'y balay, nagrentar ko. Nya karon na suod ko sa Dynacast, nakabalay ko.
Sa diri ko nagtrabaho, nakapaeskwela ko sa akong mga bata sa college.
Ganyan inilarawan nila Ike de la Serna at Richie Engle kung paano nabago ang kanilang mga buhay nang makapagtrabaho sa Dynacast, isang shipbuilding at ship repair company dito sa Danao, Cebu. Aniya, bukod sa kanila, natulungan din ng Dynacast ang libong mamamayan ng Danao at ang mga karatig bayan nito. Si Richie at Ike ay ilan lamang sa libo-libong Pilipino na nanginginabang sa umuunlad na shipbuilding at ship repair industry dito sa Pilipinas. Dahil dito, puspusan ang Maritime Industry Authority sa pagsulong ng Shipbuilding at Ship Repair Industry Development Bill at ang kaakibat na Fiscal Incentives Bill nito. Sa tulong ng batas na ito, marami pang tulad nila Ike at Richie ang buhay na mababago sa pamamaraan ng pagbukas ng maraming trabaho dala ng Shipbuilding at Ship Repair Development Bill. Ardeline Hestre, MARINA DGTV News on Deck.